Makakasama na natin siya.
O M G!
I have a good news for you.
Mukhang bubuhos ang fun ngayong tag-ulan dahil sa hatid namin ngayong June.
Why? Sasamahan lang kita. Sige!
Ang June na nga ang good vibes.
Princess! Princess!
Ang June na rin ang magpapabuhos ng feels.
Hindi na rin ako nalungkot dahil alam ko na isang araw <laughs> magkikita rin kami.
At dahil umaapaw ang saya for all, ang June na rin ang favorites na mae-enjoy ng all.
Si ako, si ikaw, lagi magkasama. Promise, Pexman, walang iwanan. <laughs>
Kaya June ka lang dahil ready na ang mga programang nakaka-happy ng heart and mind.
Mas masaya kami lahat.
Dahil special ka.
O ano ah?
Dito sa Jeepney T V, enjoy ang trip!